Ayun, lumipat pa na pala sila ng bahay. Tapos ngayon nakita ko, lumaki na pala yung goiter niya. Ay ano, di ko alam kung goiter yan. Dati nung na dito pa kami, maliit pa lang yan ay no? Kasi, ah,
Mm, maiya na ini. Kuha na katuig. Kuha pala anak edad. Sobra twenty.
ah, kasi si nanay mga kabayan, nung nandito pa kami, halos isang taon kami nakatira dito. Mabait sila sa amin, kaya pinuntahan ko sila dito para kumustahin. Tapos okay lang kayo dito, Nay. Okay lang kayo dito, yung pamumuhay nyo. Okay lang kayo dito.
Ha?
Okay lang.
Oo.
Okay lang.
Sa inyo to dito, ano?
Kamote.
Kayo nag-ano, nagdadamo.
Oo, kami nagdadamo.
Hmm. Kayo nagtanim nito, ano to, gabi na yun, no?
Ha?
Gabi?
Oo.
Ah, gabi.
Hmm. Tapos nasa gilid sila, sa gilid ng bundok mga kabayan.
Na, kayat ka.
Ayan yung bundok ko. Nasa gilid sila. Kasi itong lupa na to sa kanila. Sila lang dalawa dito. Ba't yung mga ano yun ay yung alaga nyo, yung dalawa sila ano?
Ha?
Sila Bart.
Ano?
Sila, tumutulong din sila dito.
Nako.
Hmm.
Pag kahit mo utosan, hindi. Kung saan saan lang.
Kami dalawa yan nag-aano din na, nagdadamo.
Ah, kayo na, kayo, kayo na, kayo na lang dalawa nag ano, nag, nagdadamo dito, no?
Mm, oo, oo. Nakaupo lang ako ng ganun.
Pero di, di ka nakakalakad ng malayuan?
Nakakalakad ako, di masyado nga na ta- ano katawan ko.
Hmm. Kasi mga kabayan, nung, nung,
Mm, na ano muna ako na natayo.
oh,
Tapos ma ano ako makatin, ganun.
ah, nag-ano ka, yung may inaalalayan ka ng ano, tungkod, ganon.
Oo, sugad. So, ga- sugad.
Hmm. Oh, dandahan lang.
Ganon yung ano ko, katawan, hindi masyado na na ano, natayo.
Kaya na. Kayat ka.
Sige tay. Ano yan? Kamoting kahoy? Ay, kamoting gapang?
Kamuti.
Mm, kamote, ganon.
Naghanda si tatay ng kamoting ano. Yan lang yung ano nyo? Pananghalian?
Hindi. Bigas.
Ah, may bigas kayo.
Kaya nang umaga sinaing eh.
Hmm.
<laughs> Ko, mga
Sige.
Sige tay.
maliliit lang, inano ko tin.
Ka.
Sige tay.
Kayat ka.
Sige tay.
Tik, tikman mo.
Akit na lang ako. Hmm. Sige ka nay, akit ka muna nay. Akit ka.
Ah, tatagay. Inom ka din.
Hmm. Sige, akit ka muna nay.
Inom ka din. Tatagay tayo.
Hmm?
Akit ka muna. Akit ka na, mauna ka na.
Kayat ka muna. Saka nga di.
Ha?
Ano to, ano to nay? Yung kaldero malaki na curious ako dito ah.
Hindi pagkain ng mga baboy yan.
Pagkain ng baboy.
Ah, pagkain ng baboy.
Yan.
Ah, ang init. Pagkain ng baboy pala to mga kabayan.
Mm.
Kaya na.
Eh, ganon yung ano ko.
Sige tay, sandali lang. Tapos yung kalabaw nyo ito.
Kanino kalabaw yan?
Amin.
Ah. Tara, sige, tikman ko yung kamote nila. Kasi naghanda si tatay, kamote. Sige na, akyat ka na, Nay.
Ha?
Akyat ka na. Pero wala ka lang, wala kang balak ng ano, yung ipaano mo yan, pag, paggamot, pa-opera.
Pabayaan ko yan.
Pabayaan mo na lang.
Oo, pabayaan ko na yan. Kay sabi may mayroon namin ano ka
Ano?
yun babae.
May kausap ko yung babae.
Mm.
Tapos,
Nagpa nagpa-opera, nagkatapos lang niya magpa-opera, namatay.
oh. Ah, kaya na, ganun, ayaw mo lang magpa-opera, ganun. Natakot ka.
Oo, oo.
Pero hindi naman masakit na yun, no? Hindi naman masakit, hindi naman kumikirot, ganun.
Nakirot ko, nakirot din yung ano ko.
Ah, sumasabay siya.
I- Oo, nasabay yung arthritis ko.
Ah, pag sumakit yung arthritis mo, pati yung yan, sumasakit din.
Mm. Mm.
Hmm. Doble hirap, no?
Mm.
Sige, Nay, akit ka na.
Bakit na?
Tikman, tikman natin yung kamote ni ano, tatay na ano, hinanda.
Sige na.
Tikman natin mga kabayan yung kamoting ano, gapang.
Na, na.
Ayan oh, masarap to.